Eto nga, bibiyahe na ako. Ganda-ganda ng biyahe ko. Tapos biglang dumapa yung gulong. Hindi humiga. Eto nga, dinala ko na sa vulcanizing shop yung sidecar ko. Hmm, nakipagkwentuhan pa naman to. Sino ba itong kakwentuhan nito? Eto, eto na nga, sinisikwat na niya yung gulong. Nasikwat na niya, tinatanggal na niya yung panloob. Binomba niya, tapos ayun, may butas nga. Tiningnan niya pa kung may iba pa butas. Nung wala na, tinigil na niya. Eto nga, kinakaskas na niya yung panloob sa tapat ng butas para gumaspang. Ang tagal niya kaskasin. Ayun, natapos din pagkaskas niya. Kumuha na siya ng pandikit saka yung pambulkanize nilapit niya. Ayun, iniikot na niya para humigpit. Hintayin ko lang matapos yung ano, kung dikit na. Natapos na, kinakabit na niya yung panloob. Inikot-ikot niya. Ayun, sinisikwat na niya para mapasok sa loob.
Uy, pinalo-palo niya. Tigas siguro ng bungo nito.
Gago!
Tumayo siya, may kinuha yata. Galing ng gulong ha, may ikot.
Wow!
Yata tigas ng bungo nito, martilyo na kinuha niya.
Paano masabi?
May kinapa siya, pito yata yon. Kinakapit na niya. Tumayo na naman. Umikot ulit yung gulong. Ah, kinuha niya yung long nose. Mahabang ilong. Pinalo na naman niya. Hinila niya yung hose ng pambomba. Ayun, bobomba na niya. Inikot-ikot niya tapos pinasingaw niya konti. Ayun, pinukpok na naman niya. Ayun, bobombahan niya uli. Binasa niya ng tubig. Okay na uli. Biyahe na naman. Ayos.
God have mercy upon us. <laughs>